Ako, hindi mabuksan. Apoy, oh. Apoy, oh. Sino may extinguisher dyan? Extinguisher, baka pwedeng hiramin, oh. Kawawa naman. Apoy nga, oh. Oy, oy, oy!
Ayan na nga.
Nagago, mandar pa.
Dapat pinatay yung susi.
Nako, patay susi, mga kadisgrasya yan.
Yung susi! Sabi kasi patayin yung susi. Patay mo na, huwag mo na buksan yung susi!
Hugutin mo yung baterya na yan.
Pre, sa ilalim. Pre, sa ilalim.
Sir, yung baterya. Baterya, hugutin mo.
Ay, tools, sir! May tools ka.
Terminal.
Pre, sa ilalim. Siksik mo sa ilalim.
Alis ka dyan, pre! Baka biglang umabante yan eh.
Pre, pasok mo banda ilalim kasi sayang. Paligid yan. Ayos yan. Ay, ba't tinara? Tama yan, para mawala yung hangin. Pero buksan ulit. Wala na ba? Mainit? Ba't sinara?
Ano yung ano ko?
Ah, oh, suffocation. Kailangan makita eh. Buksan natin.
Kailangan yung baterya, terminal, hugutin nyo para mahinto yung apoy.
Oo, para hindi makapag-ano.
Ay, sumara, pre. Kailangan makita kung may apoy pa.
Yung terminal ng baterya, kasi pag hindi matanggal, tuloy-tuloy pa yan.
Sayang yung extinguisher pag nagka-apoy ulit, nailak. Pabuksan ulit, sayang. Baka meron eh. Masasayang yung extinguisher.
Yung baterya, terminal, tanggalin nyo.
Buksan ulit, buksan. Buksan, buksan para makita.
Sir, iyan nyo. Sir, iyan nyo ito.
May ano ka dyan, kahit magputol lang.
Aapoy pa yan, yung battery tanggalin nyo.
Kahit magputol lang. Putulin lang yung terminal niya, yung ano.
Buksan ulit, sir. Buksan.
Alis kayo dyan, sir. Baka biglang arangkada yun dyan.
Hindi, yung bato.
Ito, kailangan lang dito, kailangan lang.
O kaya walang hangin, kaya lang kailangan masilip kung may apoy ulit, di ba? Kasi yung hangin nagpapalakas eh.
Kaya nga.
Silipin lang kung may apoy pa. Sayang.
Nakalak pa yan eh.
Ayos, ayos, wala na. Very good.
Oh, yan, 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 yan. Tanggalin mo yan, yan, yan.
Ito lang, sir. Tanggalin lang to.
Ito.
Isa lang.
Dikit.
12 yan, 12 yung yabi dyan.
Ano ba yun? Yung kulay na yun?
O baka,
Branded ba
Hindi, hindi.
baka may ipit kita.
yung battery niyan? May uso kasi ngayon yung nahuli sa balita, mga walang lisensyang battery. Nauso sunog eh.
Oh, yan. 12 ang yabi dyan.
Kasi ilalim ay no? Kaya pag natanggal yung battery,
Sige, sikutin mo. Isa, yan, yan. Okay na yan.
Yan, okay na yan. Wala na.
Sige, wala na problema yan.
patay na, oh, wala na. May sisindi yan eh.
Okay na yan.
Oh.
Okay na yan, hindi nakakalat yan.
Okay na yan, oh. Wala nang kuryente.
Control mo, power control.
Bakit kaya?
Ano ba yung battery niyo, sir? Branded yan? Yung battery niyo, branded yan?
Oo, branded yan.
Yan, battery break. May ano yan, wire connect, wire ano yan.
Baka may nag-leak dyan. Kaya,
Hindi, baka ano yan eh.
Ano na yan, shorted na yan eh.
fault wiring,
Ah?
Shorted na.
shorted.
Shortage, baka faulty wiring.
Oo, dyan eh. Kaya,
Marami
Ito, dito, sir.
ano yan eh, may mga nabalatan na yan dyan eh.
Yan, ito, faulty wiring. Paano kaya yan? Babatakin yan.
Oo, pahatak nyo sabay ano, papa-wiring.
Ano ba huling ginawa dyan, sir? Ano huling ginalaw?
Hindi ko alam eh, kay sir yan eh. Driver lang ako eh.
Papa-rewiring ulit yan.
Faulty wiring.
Grounded yan, sir. Grounded yung structure.
Ah, may mga nabalatan na kasi yan dyan eh. Kaya siguro nag-shorted na eh, oo.
Pero madalas talaga yan, ano, grounded, no?
Mabuti ka mo, hindi kami na ano sa Skyway, dito na lang.
Mga,
Oo.
oo, buti dito. <laughs> Sabi ko, kunin doon yung extinguisher eh.
Ha?
Hiramin eh, sabi ko.
Mabuti hindi na ano dito sa ano.
Oo, buti. Umaandar pa kanina, delikado.
Ha? Kung nasa Skyway kami, delikado ka na ito mausok.
Kanina, umaabante pa. Ay, delikado. Baka walang ano. Minsan parang wala nagpapahiram ng extinguisher eh.
Buti nga sir, nakita agad eh.
Yung mga nasusunugan na
Ha?
Nakita agad.
sasakyan, no? Iba sasakyan eh, hindi pinapahiram ng extinguisher pag biglang nasusunog.
May problema yung mula sa HCM.
Pwede ba parada lang muna dito?
Oo, iayos
Para hindi nakakabala.
Pwede yan, may nag-iiwan dyan.
na lang ng parada.
Iayos na lang yung parada. Pagpapaling na lang sa KFC.
Oo.
Ha? Okay, sige. Tara.
Dito lang, sir, oh.
Para ano na lang.
Muntik na, no? Buti hindi lumilubog.
Sir, paayos na lang dito, ayos na lang parada namin.
Ah, boss,
Siyempre, pahiram, no? Siyempre, pahiram.
Ano na? Oo.
Marami na tira.
Oo. Mga ano na lang yan, 1/4.
Ay,
May training din ako dyan sa train eh.
ako din, tiyuhin ko, bumbero.
Kaya alam.
Kaya, pag pang electrical nga, green eh, di ba?
Oo.
Ah, ano pala, tama. Ay di, all ano pala yun. Pangkalahatan. Ang electrical, blue.
Oo.
Di ba? Tapos yung green, hindi na-expire kahit saan pwede.
Kaya kasi na-expire yan.
Pang chemical, dilaw.
Oo. Kaya kailangan din talaga na gamitin.
Pero maganda rin yan.
Oo.
Panre yan.
Sa mga ano, shorted na ano, wire.
Pero pag kuryente, blue talaga maganda. Pero okay din yung pula.
Buti ka mo, <laughs> malayo yung ano niya, yung tangke niya sa gasolina.
Oh, malayo, no?
Sa bagay diesel to eh. Hindi yata, hindi ano to eh.
Itulak pala may sasakyan doon. No? Teka, may motor. Teka, teka. Maatras yung motor, teka.